Pag-usapan po natin ito pong nangyayari ngayon na rambulan, mga kababayan. Rambulan ng mga DDS. Sila-sila, mga kababayan, ay nagrarambulan na po ang mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kababayan. Unang-una na nga po, ito pong si Maharluka ay si Maharlika, mga kababayan. Na kung saan may ibinunyag na naman ito tungkol po sa mga babae na nalilink kay Duterte, mga kababayan. Unang-una na nga pong binunyag niya, ito pong si tinatawag niyang si Alpotera. Sino kaya itong si Alpotera, mga kababayan? <coughs> Na binabanggit ni Mahar Luka-Luka sa kanya pong vlog na naman. Ito po, pakinggan po natin ang sinabi ni Maharlika, mga kababayan.
Nagbayad na ng retainers fee, ng lawyer's fee? Umatras kayo? Bakit kayo umatras? Kung talaga gusto niyong labanan ang mga bangag, kung gusto niyong labanan ang mga Marcos, Krizette, sumagot ka.
Krizette.
Trixie, sumagot kayong dalawa.
Trixie.
Huwag niyong i-deny na kinausap niyo si Harry Roque. Na ampatin ako. Anong sabi ko? Narinig mo naman yung boses ko, Trixie, di ba? Ako, nag-okay na tayo. Huwag niyong ibahin ang kwento. Dahil hindi kayo mananalo.
Oh, hindi kayo manalo kay
Ano sabi ni Harry Roque sa inyo? Sabihin kay Alpot, kausapin si Maharlika, at ayusin even before the kaguluhan.
Tapos?
Oh, gusto mo, di ba? Gusto nyo kasama kayo sa meeting? Bakit kayo kasama sa meeting? Wala naman kayo sa issue, wala naman kayo, hindi kayo naka-witness. Aduwag pala kayo eh. Puro kayo pahaging. Tangay na pangalanan niyo ako. Puro kayo pahaging kadyutahan. Nagmamakaawa kayo sa akin. Through Harry Roque. Naampatin yung bunganga ko sa social media. At si Alpot, pinoprotektahan nyo. Dahil si Alpotera ang nagbibigay sa inyo ng access noon kay Pangulong Duterte at si Alpotera ay traidor. Pinicturan ang lahat ng kaletsihan. Di ba? Pinicturan yung kaletsihan niya, binaboy niya Pangulong Duterte. Tanungin kita, di ba, nagtatalinuhan kayo. Para kayo kay Pangulong Duterte, salamat, PRRD, biga-biga, Alpot patutot. Tama ba? Na yung pinoprotektahan yung Alpotera ay pinicturan ang mga private moments ni Pangulong Duterte. Alam niyo ba yan?
Oh, alam mo daw yan, Trixie. Na pinicturan daw ni Alpotera ang mga private moments nito pong si Duterte. O tapos protektahan nyo pa. O, kaya galit na galit si Maharlika eh kasi <laughs> naiinggit siya, mga kababayan. <laughs> Naiinggit siya. O, kasi malakas kay Duterte ito pong si Alpotera. Oh. Kaya ngayon, ito po ang kanyang binabanatan ngayon na ito daw pong si Alpotera, mga kababayan, ay ipinagkakalat yung mga private moments ni Duterte. Oh, pinagpipicturan daw. Oh, pero wala naman tayong nababalitaan na ganyan, mga kababayan. Maliban na lang dito sa sinabi nga ni Maharlika, ibig sabihin, ikaw itong nagpakalat. Siya ngayon, si Maharlika nagpapakalat ngayon na tungkol nga sa mga pinicturan daw ang mga private <laughs> moments ni Duterte. Oh. Eh kung hindi niya brinodcast si Maharlika, malalaman ba yan ng ibang mga DDS? Hindi. O, ibig sabihin, si Maharlika ang nagpakalat ng issue na ito. O kaya ano tuloy ang sabi sa iyo ni Banat By? O, ano sabi ng Banat By, mga kababayan? Ito, panoorin natin ang banat naman ni Banat By.
Kung ikaw ay totoong Duterte supporter, kung totoo ka, putang ina ka, tumahimik ka na. Bakit? Naiiskandalo na si Tatay Digong. Tumahimik ka na dahil inuungkat mo na yung buhay ni Pangulong Duterte. Binababoy mo na siya. Kung ikaw may problema ka doon sa ibang nasa paligid ni Pangulong Duterte, makiramdam ka naman dahil ang nabababoy, hindi yung tinitira mo, kung hindi si Pangulong Duterte.
Oh, narinig mo, Maharlika. Hindi to totoo siya. Totoo yung sinabi ni Banat By dito, ah. Oh. Ang nabababoy dito, yung si Duterte. Oh, nabubunyag yung mga <laughs> pinagagawa ni Duterte na imbis dapat hindi na malaman ng madlang people, abay nalalaman dahil sa pinagagawa nitong si Maharlika. Eh, siya lang naman naglabas ng issue na to, di po ba, mga kababayan? Itong si Alpotera na sinasabi niya, wala naman pong nilalabas na ano to eh, na video eh. Wala naman tong pinapakalat eh. Ang nagpakalat, itong si Maharlika. O, tuloy natin. Sige, banata mo pa, Banat By.
Para ano, sige.
Unless totoo yung narinig kong bayad ka para gawin ito. May narinig ako. Pero hindi ko na lang yung i-consider. Pero may narinig akong binabayaran ka ng isang taong nagseselos kay Pangulong Duterte. Ngayon, kung akala mo nakakatulong ka sa pamilya na Duterte, eto na yung anak ni Pangulong Duterte, nagsalita na. So this time, you better fuck, shut up ka na. Shut the fuck up.
Oh, shut up ka na. <laughs> Shut up ka na daw. O, shut up. O, tumigil ka na kasi Maharlika. O, pinagbubunyag mo kasi yung mga babae ni Duterte. Naglalabasan yung mga babae na ano eh. Pinag-away-away mo eh. Naiinggit kasi ata itong si Maharlika dahil hindi siya malakas kay Duterte. Eh, malakas itong si Alpotera. O, pinag-aaway nyo, naglalabasan tuloy yung mga babae ni Duterte ngayon eh. Nabubunyag tuloy naman itong si Duterte. Eh, marami palang babae. O, nandyan na nga po itong si Alpotera. Nandyan pa itong si yung konsihal ng Cagayan ba yun? Na si, ano pangalan yung konsihal na yun, na isinama yun, sinama naman ni Sara Duterte ha. Sinama pa niya dyan sa dahig. O, nagkita-kita dyan yung unang asawa ni Duterte at saka yung pangalawang asawa niya na si, ito, yung nanay ni Tito Duterte. O tapos yung isang babae pa, na isinama naman ni Sara Duterte pa dyan, ang babae din pala ni Duterte sa dahig. O tapos nga ngayon, lumitaw na naman lumitaw itong si Alpotera na naman, na isa ring involved din daw. Ha? Karelasyon din daw ni Duterte, itong sinabi ni Maharlika. Eh, sino nga ba itong si Alpotera, mga kababayan, na binabanggit ni Maharlika? Ito siya, panoorin natin ang kanyang video. Kasama niya si Duterte, mga kababayan.
An angel, walk like an angel, talk like an
O di po ba, mga kababayan? Kaya pala nagsisilo si Maharlika eh. Napakaganda naman pala nitong si Alpotera, mga kababayan. Ito po, mga kababayan, ito po ay private nurse po ito ni Duterte. Ito po yung nag-aalaga sa kanya. O kaya nga sabi pa ni Maharlika sa isang video niya roon, o nung kinuha daw ng kinulong daw dyan sa Villamor Air Base si Duterte, abay hindi daw pinapasok dyan si Sara Duterte nila PNP Chief General Torre. Mas pinapasok pa daw itong si Alpotera. O natural, papapasukin ito. Dahil ito nga yung nurse, private nurse ni Duterte. Ito yung nag-aalaga sa kanya. O kaya siguro galit na galit si Maharlika dito kasi malakas po ito kay Duterte. Ito si Itong si Alpotera sinasabi niya eh. Ang pangalan po nito, mga kababayan, siya po si Hasmin Igan. Ayan, ang private nurse ni Duterte, mga kababayan. Hindi ba? Abay, matindi pala si Duterte talaga sa babae, no? Ang lakas talaga ng karisma eh. Oh. Naglabasan tuloy ngayon yung mga babae ni Duterte, nabubunyag tuloy, marami. Nandyan pa si Royina Garma. Hindi po ba? O, at marami, mayroon pa daw po mga babae si Duterte. O baka balang araw lumabas din. O, kaya nga sa dami ng babae ni Duterte, mga kababayan, abay, hindi kataka-taka na mayroon din lumitaw na anak ni Duterte na magpapakilala na anak siya ni Duterte. O, naniniwala po ba daw? <laughs> Naniniwala po ba kayo daw, mga kababayan? Ha? Mayroon po. O, ito nga, ang pagkakaalam ko po, ang anak lang ni Duterte ay si Sara Pulong. O, at saka si Baste. O, tapos si Kitty Duterte. Ayun lang ang pagkakaalam ko ng mga anak ni Duterte, ha, mga kababayan, ha. Pero ngayon, maniniwala po ba kayo na mayroon lumitaw ngayon na nagpapakilala na tatay niya si Duterte? Mga kababayan, oh, kilala niyo po ba siya kung sino ito na nagpapakilalang anak din siya ni Duterte? Oh, talagang lumitaw din ito ngayon. O, yan ang <laughs> problema, mga kababayan, pagka marami kang babae, hindi mo alam, abay, mayroon ka na palang ibang anak na <laughs> hindi mo na pala kilala. O, katulad nito, o, tatay niya pala si Duterte, mga kababayan. Ito, panoorin natin. Akala nyo nagbibiro ako, ito. Pasok.
Pakawalan niyo tatay ko. Tatay ko. Lolo lang yan, mga lang yan, mga
Sinong tatay mo? Sinong tatay mo?
Si Duterte! Si Duterte!
Oh, narinig nyo, mga kababayan. <laughs> Narinig nyo. <laughs> Si Duterte ang tatay niya. <laughs> Naku po. Oh, yeah. Ang tindi talaga ng kamandag ni Duterte, mga kababayan. Oh, ulitin nga natin, ulitin natin para mapakinggan nyo yung mabuti.
Pakawalan niyo tatay ko. Tatay ko. Lolo lang yan, mga lang yan, mga
Sinong tatay mo? Sinong tatay mo?
Si Duterte! Si Duterte!
Ay, <laughs> oh, di po ba, mga kababayan? Oh, ako po, ang tindi talaga ni Duterte. Akalain mo, anak niya pala ito. <laughs> Grabe talaga ni Duterte. Bilib talaga kay Duterte sa kanyang karisma. Akalain mo. Oh, ngayon, dahil sa dami ng <laughs> babae ni Duterte, oh, yan, yung ibang anak niya lumitaw ngayon, nagpapakilala na rin. <laughs> Oh, di po ba, mga kababayan? O, yan ha. O, hanggang sa muli po.